Best friend, welcome back na naman dito sa ating uh, YouTube channel. At syempre, unang-una guys, pakiclick po ng ating uh, subscribe button, pakiclick po ng uh, bell dyan sa baba, at click nyo po yung all, no? So yon, sa vlog na ito may panibagong uh, uh, may panibagong pag-uusapan na naman tayo guys. Syempre, uh, nung mga unang vlog natin, nag-install tayo nitong uh, tinatawag na reverse sensor. At uh, yun, hindi ko sa inyo napakita yung uh, buong uh, function nito. Pero ngayon sa vlog na to ay ipapakita ko sa inyo guys, kasi marami nang naghihintay sa atin ng mga katropa nating may chariot. Gusto nilang makita kung paano ba talaga uh, nagpa-function itong tinatawag na reverse sensor, no? So, uh, nagpa-function ito tuwing uh, meron siyang nasasagap na mga ano dito sa likod, uh, object na pwede niyang mabangga pagka tayo umatras, no? And then, uh, yun, natapos na natin siya install kanina. Nagawa na natin yung uh, mga wiring, switches na dapat nating ilagay. And at, at itong uh, paggamit uh, natin sa kanya, no? So yun mga best friend, huwag kayong aalis dahil sa vlog na ito malalaman nyo kung paano ba gumagana itong sensor dito sa ating uh, Rusi Chariot. So napakaganda na mayroong sensor itong Chariot natin dahil every time na magparking tayo or uh, pag magre-reverse tayo ay merong nagwa-warning dito sa likod ng ating uh, Rusi Chariot. So malaking tulong to dahil uh, iwas disgrasya, iwas bangga sa likod, or iwas uh, makatras tayo ng mga uh, tao. So ito kasi uh, every one point five uh, one point five meters na-detect niya na yung uh, pwede niyang mabangga. So medyo malayo pa hanggang dumikit siya, hanggang uh, mas lalong uh, dumikit. So doon siya mag uh, warning talaga ng todo pagka malapit na yung object. So ayan guys, no? So nandito yung ating computer box. Dito natin nilagay, nahulog pa nga oh. So mahina yung piece na nalagay natin. Yan, dyan tayo naglagay ng computer box. Then andun yung papunta yung kanyang monitor. Yung wire niya nilusot natin dyan sa may gilid ng ating uh, uh, zipper. Yan doon. And yung mga sensors nandito lang sa likod. Ito guys yung ating uh, sensors. Bali apat yan. Ito yung isa. Ito. Yan doon. Bali four sensor yung uh, nilagay natin dyan. And then uh, yun. Uh, check muna natin ito, ito kasi medyo parang uh, napansin nyo kanina hindi siya nagpa-function. So check natin dito. Baka may na-disconnect lang na. Ah, ito nga siguro. Baka may na-disconnect lang na wire. So let's go.
Yan. So ito yung uh, parang napansin natin na hindi nagde-detect. Yan. So try natin guys. So naglagay tayo dito ng switch. Ito yung switch ng sensor natin. Hindi natin nilagay doon sa reverse kasi uh, minsan nagpapalya yung ating reverse. So switch na lang direct sa battery. And then ito yung kanyang monitor. Dito natin tinitingnan yung ano uh, distance ng ating uh, kuan nating uh, sensor. Ito yung left, ito yung right. Yung right sensor dito, left sensor dito. So center and ano yan, uh, right center and left center. So yun, try natin guys. So yan, umilaw na. Yan, umilaw na yung ating uh, sensor. So tutunog to siya pagka mayroon tayong madedetect o may madedetect siya na uh, object. So yan, try natin. Maglagay tayo ng upuan. Yan, ito ilagay natin dito kung madedetect niya. Yun, didetect niya na. So dito. Ayan, madedetect niya na in uh, two meters. two meters na yun guys. Ayan. Yan po yung uh, two meters. Usog pa natin konti kung madedetect niya. Yun, detected. So yun guys, one point five uh, meter pala. Ito siya. Yung right sensor niya ito. Naka-detect siya ng uh, object dun sa right sensor. Yan. So usog natin. Usog natin siya. Yan, medyo bumilis yung ano, tunog. Tingnan natin. So yan, one point zero o isang metro na yan siya. So bumibilis na yung uh, tunog niya, yung warning. Subukan natin idikit pa. Pag dinikit natin to, mas lalong bibilis yung tunog ng sensor. Yan. Yan, ibig sabihin, kalahating metro na yung distance. Didikit pa natin. Yan, dikit natin guys. Sagad na. Yan. Subukan natin yung left sensor guys. Ito yung left sensor, yan, detected. one meter. Yan, one meter yung detect niya.
Usog pa natin. Yan. zero point five. Ah, zero, ayun, zero point six pala. zero point six uh, meter. So, pag dinikit pa natin, mas lalong bibilis yung tunog doon. Yan, ibig sabihin, uh, ano na, malapit na yung distansya. So yan, ito lang yung hindi pumapunction. Try natin to. Ito lang yung uh, depicted. Pero itong uh, sensor dito ay nagde-detect siya. Ayan o. Yan. Nagde-detect niya. So hindi ko siya kinabit dito sa ating uh, reverse light. Kasi itong reverse light niya medyo pumapalya. Yan, kaya hindi ko siya kinabit yan. Uh, doon ko siya kinabit sa direct sa battery. Din nilagay ko lang ng switch. At papaandarin ko lang siya tuwing uh, magre-reverse tayo. So try natin guys. Try natin dun sa loob kung uh, madedetect niya. Ayan. So ligpit muna natin yung tools. So yun guys, try natin dito sa niyog. Itong at atong kanyang sensor. Kung uh, maganda yung detection niya. Atras natin dito. Try lang. Okay. Yun, nag-umpisa na yung warning. Ibig sabihin na uh, medyo malayo pa siya. Konti. Hmm? Yan. Detected left. Yan. Left. Uy. Yun, detected na. Uy. So, tingnan natin. Detected yung left. Ah, right. Naka-detection ng right. Tingnan natin dito guys. Yan. So, nadidetect na ng ating sensor. Yan. Nice. So, try natin sa iba guys. Sa ibang uh, location.
Yan. Okay. Tignan natin kung makaka-detect siya. Malayo pa. Yan. So, zero point four. Yan, detect niya na. Okay. Ay, okay na. Detected niya lahat ng ano. Yan, nadedetect niya. Yun. one point five, two meters, two point five meters. Okay. Whew. So, detect lahat ng objects na maatrasan niya guys. So, very basic lang. So, ito yung sensor na sa gitna. Ito yung ano. Ayusin natin mamaya. So, ganda pag mayroon ganito guys. Para safety itong ating uh, chariot. No? Yan. Sa mga nag-request, madali lang ilagay ito. Kahit kayo na lang maglagay nito mga ka-best friend. Napaka-basic lang. So ito yung monitor natin. Yan, ito yung ating uh, monitor. Yan. So malalaman natin yung mga object dito. Left, uh, right and left. Yun, thank you, thank you mga ka-best friend. Thank you for watching. So ganoon lang yung uh, pagbasa ng ating uh, sensor dito sa ating uh, Rusi Chariot pagka kinabitan natin para iwas bangga sa likod. Safe na safe mga ka-best friend.